So, ayan na mga sisi, kararating lang ni Kuya Dave galing sa palengke. Tapos, share ko sa inyo kung ano yung mga napamili niya. Time check is, wala, mag-alauna na pala ng hapon mga sis. Ayan oh. Wait lang, Maki. Ito, yung trolley bag niya. Ayan, puno yan mga sisi. Tapos, ayan.
Harina na.
May harina pala. Tapos, tsinelas. So, ayan na yan. Ang ginawa ko pala ngayon, yun, nagpabili ako kay Kuya Dave ng 1.5 na Sprite at saka Coke. Ayan ito. Isang ano lang muna, tag isang case lang muna. Tapos andoon yung Sprite. Dito mga sisi, nakalagay yung mga stocks namin. Pero bumili lang muna si Kuya Dave ng tigi isang case lang muna na Sprite at saka Coke. Ayan, kasi bukas pa pupunta dito yung ahente namin. So pansamantala lang muna, ito lang muna. Dito naka-stock o nakalagay yung mga lahat ng mga plastic namin dito lang sa loob ng tindahan kasi ayaw naming maiinitan sa labas. So kapag may ilagay kami sa rep, ayan, malapit lang siya, kuha na lang kaagad. So ngayon, hinahabol namin yung lamig kasi nga napakainit ng panahon. Binawasan ko muna ito mga sisi ko. Ayan, dito na. Okay, so nailagay ko na dito sa lagayan ng ice cream mga sisi, yung mga 1.5 para mabilis na lang siyang lumamig. Ayan, kasi kararating lang ni Kuya Dave. At marami naghahanap ng mga inumin kasi napakainit ng panahon ngayon. Okay, so forward tayo dito. Tingnan natin kung ano pa yung mga item na napamili ni Kuya Dave. Tapos yung bigas pala namin, tatlo na lang. Tatlong sako na lang. Tapos ito meron pang kunting natira. 60 ang kilo niyan mga sisi ko. Tapos dito is 57. So dalawang klase lang yung bigas namin. Okay, so susunod na araw na lang siguro si Kuya Dave bibili ng bigas kasi meron pa naman and marami siyang pinuntahan ngayon. Kaya ito lang muna yung nabili ni Kuya Dave. Tapos bumili pala siya ng brush. Ayan. Benta namin ito is 25 pesos mga sisi ko. Tapos nagpa-add na lang din ako kay Kuya Dave ng mga movie. Doon sa palengke, itong medium size na movie. So, bili niya nito is 21 pesos. Ayan, may Richie. Tapos, meron ding Cheese It. Itong mga item na to mga sisi ay napakamabenta talaga. Ayan, Cheese It. Moby. Moby na ano, caramel, wala. So, Moby na chocolate lang muna. At saka yung Richie, ayan sa ilalim mo yan. Richie, mabenta to 25 pesos yung benta namin ito mga sis. Tapos, dip dip. Benta ng dip dip is 15 pesos. So, nagpabili ako kay Kuya Dave ng dalawang pack. Ayan. Wala ito sa grocery. Meron man, pero yung mga mahal na branded yun. Pero masarap din naman ito mga sisi. So, dalawa yung pinabili ko kay Kuya Dave. So, hindi pa nga ako natapos-tapos mag-display ng mga item na gi-vlog ko. Pinakita ko sa inyo. So, meron na naman tayo dito nakatambak na mga item. Thank you, Lord. Tapos, dito pala sa loob ng kanyang ano, trolley bag. Meron na lang, buti na lang mga sisi, may trolley bag si Kuya Dave. Hindi na siya mabigatan. So, kayo mga sisi, kung kayo ang namamalengke, mas better na meron kayong ganito.
Kasi nga, o diba, napakabigat nito mga sisi, kung alam nyo lang. Buti na lang hinihila na lang ni Kuya Dave. Yan, malaking kaginhawaan daw sa kanya nang bumili ako ng ganito. So sa SM ko to nabili mga sisi, nasa 1,005 yata ito. Hindi ko na sure kung magkano ngayon. Ay, hindi pala. Hindi siya nakaabot ng 1,000 mga sis. Mas baka nasa ano lang siya, 800. Depende kasi sa klase. Meron ding mamahalin, meron din yung mas mura. Yan, maganda talaga siya mga sisi. O may gulong sa likod. So kung kayo ang namamalengke, ayan, bili tayo ng ganyan. Luya. Ayan, luya. Tapos, ayan, nagaripa kami ng ano, yung paminta powder. Yan, hindi na piso-piso yung mga paminta namin mga sisi. 5 pesos na pakita ko sa inyo mamaya. Tapos, meron ditong, ayan, yan, nagre-repack din tayo ng munggo. Tapos ito pala, bombay or sibuyas na pula. Yan, dadalhin natin ito doon sa harapan. Kasi wala na talagang ano doon, wala na talagang ni isang sibuyas na pula. Yan, dalhin natin ito doon sa harapan. And ipakita ko sa inyo yung ano, yung repacking namin ng paminta. Na hindi na ako nagpiso-piso pa mga sisi ko. Yan, wait lang ha. So dito nakalagay yung ating sibuyas. Yung bawang natin, bawang pala, bakit ahos yung sabi ko? Ahos pa yung sabi ko mga sisi. 213, benta namin yan ng 10 pesos ang isa. Tapos ang sibuyas, sabi ni Kuya Dave, 100 na daw ang kilo. So ikilo natin para malaman natin mga sisi ko kung magkano na ang benta natin. Kasi dati, 2 kilos. Ay, hindi siya nakaabot ng 2 kilos. O, daya talaga ng mga timbangan sa palengke. Yan, bibilangin natin to mamaya. Kasi dati is, ang benta namin is 10 pesos lang. Tapos ngayon, tingnan natin kung 8 ba. Aabot pa siya sa 8. 8 na lang siguro. Ayan. So, ito yung sinasabi ko sa inyo mga sisi ko. Itong aming pamintang buo. Ayan, 5 pesos na to. Tapos, meron din kaming, ayun na nga, yung pamintang ano namin, powder. Mag-repack pa ako mamaya kasi marami naghahanap. Tapos ito ding laurel namin mga sis, 5 pesos din yan. O, maraming laman. Wala na akong piso-piso pa kasi ano man yung piso-piso. Minsan, bibili sila ng 5, diretso na lang natin ng 5 pesos. Pati na yung ano ko mga sis, share ko lang sa inyo ha, dito ko nilagay yung mga chlorine namin. Ayan o, yung chlorine nasa gilid. Ayan o, 5 pesos na rin siya. Wala na akong papiso-piso. Tapos yung oxalic ko, yan, dito sa malayo talaga. Sa pinakagilid ko nilagay para safe. Oxalic ko is 5 pesos na rin.
Ganun. Tapos balik tayo dito. Mamaya ko na lang ito ilipat dito sa kanyang lagayan kasi bilangin ko pa. Tingnan natin yung sako ni Kuya Dave. Ito na mga sisi. Number 11 na tsinelas. Yung mga lalaki, napakahaba ng paa. Number 11 yan. Ibang-ibang brand ito. Mas mahal ito. Parang 70 yata yung benta namin. Tapos 10 and a half na Bieber. 60 pesos ang benta namin. Tapos yung sa bata is 50 pesos. Ayan. 10, 10 and a half, and number 11. Ayan mga sisi ko. Tapos may harina pa pala dito. Pakita ko sa inyo yung lagayan namin ng mga tsinelas, mga sisi ko. Okay, dito tayo na part. Sabi ni Kuya Dave, madilim na daw yung tindahan namin kasi marami nang nakaharang, puno na oh. Marami na mga nakasabit. Full stock na ulit yung tindahan namin mga sisi ko. Okay, so saan na ba tayo? <laughs> Dito sa taas mga sisi ko. Ayan, dito oh, sa may harapan. Ayan, sa taas ng ating mga lagayan ng mga dilata, ayan, mga condiments. Dito nakalagay yung aming mga tsinelas. Dati mga sisi ko, wala pa akong ideya kung anong gagawin ko sa mga tsinelas kasi dati nakalagay lang siya dyan sa taas talaga. Hindi siya nakahiwalay. So, yung ginamit ko na box, ayan, may mga price pa pala, oh. Kaya nilagyan ko siya size 11, 75, ayan, 10, 60, 55 yung sa kabataan. Wait lang. Ayan. So, ganyan na mga sisi ko para madali na lang siyang makita kapag may bumili. Ayan, nakahiwalay-hiwalay na kaagad. So, ang ginamit ko sa mga malalaking tsinelas ito ay yung box ng Tanduay. Tanduay na litro kasi malaki siya. Size 11 na tsinelas ang pwede nating mailagay dyan. Tapos yung iba naman is yung Tanduay na long neck lang. Ayan, yung mga long neck lang na Tanduay. Ito yung ginawa. Ay, kung may laman pa ba? Ayan, ganito yung paggawa ni Kuya Dave. Ayan, oh, di ba? Ayan, ano lang siya, parang nakaslant lang siya mga sisi ko. Ayan, nakaslant lang siya. Ayan, ganyan lang siya pagkagawa. Tapos nilagyan namin, pinalibutan namin ng packing tape para matibay naman. Ayan, ganyan lang. Tapos dito sa gitna, ayan, nilagyan namin ng packing tape. Tapos lagyan ng price. Ayan. Itong size 10 and a half, ito yung pinakita ko sa inyo. Isa na lang pala yung laman.